Total of, kumbaga yung net encashment po natin minus na po yung tax. Kasi once mag-encash ka po, deducted automatically yung tax niyan at video processing fee. So that is 6,020 pesos. Grabe. Napakalaki na po yan sa part po natin na kinita lang po natin yan online. Yes, kinita man natin yan online pero that is a hard-earned money pa rin po. Okay, so that's it everyone. Yan! So grabe no? Imagine po ba, sino lang naman din po tayo na naghaw lang noon. Pero ngayon, isa lang din po tayo sa nag-enjoy ng daily cash out sa kinita lang po natin online. Kaya kung ikaw ngayon na curious kung paano kami nagkumita ng ganito kalaki, kung paano kami kumikita online, mas maganda po na mag-chat ka po sa inbox ko. Nang sa ganon, maturuan at mag-guide kita at be part and be the next here in Explosion Worldwide. God bless and keep safe everyone.